Bangungot ang pinakamasaklap na pwedeng maranasan ng isa na nasangkot o madamay sa digmaan. Ano nga ba ang epekto ng digmaan at kaguluhan sa mga tao? Narito ang ilan sa mga epekto nito. Una, kakulangan sa pagkain. Marami ang nagugutom dahil dito. Pangalawa, pisikal at mental na pinsala. Marami ang dumaranas ng stress dahil dito. Pangatlo, sapilitang paglikas at pagbagsak ng ekonomiya. At panghuli, mga problema sa kalikasan. At maaaring maapektuhan kahit tapos na ang mga ito. Tingnan ang tatlong dahilan kung bakit nagpapatuloy ang mga digmaan at mga kaguluhan. Salamat sa panunood. Mabuhay!